Hello guys, andito kami ngayon sa Servico para tingnan namin yung mga sasakyan dahil bibili na naman kami ngayon ng sa mga Bajaj. Ito yun oh. Ang lapit dito. Ito. Sales sila ngayon two hundred three thousand. two hundred three thousand. Ang monthly down payment ay four thousand nine hundred ninety-nine. twelve months, twenty thousand six hundred forty-nine. twenty-four months, eleven thousand eight hundred ninety-nine. thirty-six months, eight thousand nine hundred three. Total is two hundred three pag may ikas nyo. So dito naman tayo ngayon. Sa, ito, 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 sundan mo ako. Dito tayo, boy, laki. Dito tayo ngayon mga langga sa, ito malaki ito. Oh, ito. Ito. Ito ang maganda, oh. two hundred forty-four thousand. Ang down payment, four thousand nine hundred ninety-nine. Uh, thirty-six months. At saka tingnan, patay mo nga. Patay mo muna. Ito mga langga, tingnan nyo mga langga. Ang laki. Ang laki, oh. Tingnan yan. Bababa tayo. Ha? Oh, pero maganda ang ano kasi ang bubong siya. Wait lang.
Ano na siya yung bubong?
Ay, ang ganda ng bubong. Oo. Ang ganda ng bubong. Ito, sure ball na ito. Oo. Ang ganda tsaka ang ang laki pati. Wait lang, magtatanong tayo dito. <laughs> Ito mga langga, oh. Sa pula tapos ang kulay puti. Dito naman tayo. two hundred, two hundred forty-two thousand, four thousand nine hundred. Down payment. Maingay kayo, nagbablog ako. Ang ingay, oh. Ito pa, pareho lang siguro ang laki nito. Ano po?
Mas malaki ito.
Mas malaki to? Magkano every monthly nito pag ano?
Sa three years, ma'am, is nasa ten thousand six hundred fifty.
ten thousand sa three thousand. For example, sir, pag nag-down halimbawa ako ng twenty thousand, magkano ang less?
Mas liliit lang po siya ng kaunti.
Mga eight thousand.
Wala naman, ma'am. Siguro more or less within nasa ten pa rin po siya. Pero kasi naka-promo price lang po yung four ninety-nine natin.
Ah, nasa ten thousand.
Yung twenty thousand kasi is regular price.
Wait lang nga. Malaki nga ito. Ay, alis mo na kayo dyan kasi. Ay, oo, ang laki nga ito. Ay, ang laki. Oo nga, ang laki. Ito, be, malaki, be. Oo, ito malaki, oh. Wait lang, ha. Type ko. Kasi yung aming Bajaj, four years. Dito rin yan, Servico. Ayan to, ang laki, oh. Ay. Ha? Ha? Kaya nga eh. Ditiklop siya. Pwedeng, ano. Wait lang. Alexa, Alexa, alis mo na. Eto, oh.
Ay, ito lang, ganito lang yan sa kanya. Upuan.
Ha?
Ganyan lang din ang upuan.
Ay, bayag ni Judas. Ayun, oh. At saka hindi lang maganda kasi ditiklop. Diba?
Lagyan mo yung gamit.
Oo. At saka ito, oh.
Pwede pa yan sa dyan eh.
Ayan, oh.
Ano na makita na yan.
Pwede pa sa, ano.
Mga gamit.
Parang type ko ito.